So ayan po, ah, yan po ay yung taga kabarangay namin na ah, namatayan. So una po ay namatay yung nanay dahil sabi nga po ng isang anak ay na-stress nga daw po dun sa anak na nasa ospital dahil nga ah, may sakit, lagi, nag, lagi siya nag-aalala. So ngayon, dahil sa stress, sa pagod, laging inisip, siya po ay ah, namatay yung nanay na yon. seventy-five years old na po yung nanay. And then, ah, habang nakaburol po yung nanay, ay binawian din po ng buhay yung, yung anak na nasa ospital. So yan po ay napakasaklap na ah, pangyayari dun sa aming kabarangay na yan. Talagang ah, minsan lang mangyari yung sa isang tahanan ay dalawa yung namatay at ah, sila pa yung talagang nagiging dahilan kung bakit masaya ang, ang ah, isang tahanan. So yung namatay po na anak ay hindi talaga taga, dyan talaga tumitira. Kumbaga pumunta lang dyan dahil nagkakasakit. So ayan po, sila po ay dadalhin na sa simbahan. Ayan po, ah, nakakalungkot po dahil talagang ah, sabay po talaga sila na ilibing. Ayan po, sila po ay papunta na ng church at talagang napakarami pong nakikiramay doon sa ah, mag-ina po. So sila po ay mayaman sa pakikisama kaya ah, napakarami din talaga yung ah, nakidalamhati. Ayan po, nasa church na sila. Ah, una po ay yung una pong sasakyan ay yung ina. Ayun po, may dumaan lang po na sasakyan. Ayan. So yung, yung nasa huli po, yan naman yung, yung anak po na namatay din. So nakakalungkot po ang pangyayari, halos lahat ng ah, mga kabarangay ay nakiramay at talagang nakita yung pakikidalamhati. So ayan po.